Sa kasaysayan ng mundo, may mga bansa na dating makapangyarihan, may sariling watawat, gobyerno at hukbo. Pero ngayon wala na sila sa mapa. Anong nangyari? Bakit sila nawala? Sa dami ng mga bansang naglaho sa kasaysayan, hindi natin kayang isama lahat sa iisang video. Kaya sa episode na ito, tatalakayin natin ang ilan sa pinakakilala. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang video kagaya nito. Noong ikalabing siyam na siglo, isa sa pinakamalaking imperyo sa buong Europa, ang Austro-Hungarian Empire. Nabuo ito noong eighteen sixty-seven bilang isang unyon ng dalawang kaharian, ang Austria at Hungary, na pinamunuan ng isang emperador, si Franz Joseph the First. Binubuo ang imperyong ito ng maraming etniko gaya ng Austrians, Hungarians, Czechs, Slovaks, Poles, Serbs, Croats, Romanians, Italians at iba pa. Sa kabila ng lawak at yaman nito, puno ng tensyon ang loob ng imperyo. Iba-ibang wika, relihiyon at kultura ng mga mamamayan kaya madalas may alitan at kaguluhan. Matagal na nilang kinokontrol ang Central at Eastern Europe, pero hindi ito nagtagal. Noong nineteen fourteen nang paslangin ang Archduke Franz Ferdinand sa Sarajevo, nagsimula ang unang digmaang pandaigdig. Kasama sa digmaan ang imperyo. Ngunit sa halip na lumakas, unti-unti itong humina. Pagkatapos ng digmaan noong nineteen eighteen, tuluyang bumagsak ang imperyo. Nagdeklara ng kalayaan ang mga dating bahagi nito. Nabuo ang mga bagong bansa gaya ng Austria, Hungary, Czechoslovakia at Yugoslavia. May mga teritoryo ring napunta sa Italy, Poland at Romania. Mula sa isang imperyong bumubuo sa puso ng Europa, naging pira-pirasong mga bagong bansa ang Austro-Hungarian Empire. Isa ito sa mga pinakakilalang halimbawa ng isang bansang literal na nabura sa mapa dahil sa digmaan, kaguluhan at pagkakawatak-watak ng mga mamamayan. Matapos bumagsak ang Austro-Hungarian Empire noong nineteen eighteen, nabuo ang isang bagong bansa sa Balkans, ang Kingdom of Serbs, Croats and Slovenes, na kalaunan ay tinawag na Kingdom of Yugoslavia. Layunin ng bagong kaharian na pag-isahin ang mga taong may magkakaparehong ugat sa ilalim ng iisang bansa. Kasama rito ang mga Serb, Croat, Slovene, Bosniak, Montenegrin at Macedonian. Ngunit kahit magkadikit sa heograpiya, magkakaiba sila sa relihiyon, wika at kultura. May mga Ortodokso, Katoliko at Muslim. May mga nais ng otonomiya at may gustong dominasyon ng sariling grupo.
Noong nineteen twenty-nine, pinalitan ng pangalan ng bansa bilang Kingdom of Yugoslavia at nagdeklara ng diktadurya si Haring Alexander the First para mapigil ang kaguluhan. Ngunit napatay siya noong nineteen thirty-four at lalo lamang lumala ang sigalot. Pagsapit ng ikalawang digmaang pandaigdig, sinalakay ng Nazi Germany ang Yugoslavia. Buwag ang kaharian at nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng mga Nazi, komunista at iba't ibang rebeldeng etniko. Pagkatapos ng digmaan, hindi na naibalik ang monarkiya. Sa halip, naging isang komunistang federasyon sa ilalim ni Josip Broz Tito at nabuhay muli bilang Socialist Federal Republic of Yugoslavia. Pero noong nineteen nineties, matapos mamatay si Tito at humina ang gobyerno, muling sumiklab ang matinding alitan sa pagitan ng mga etniko. Isa-isa nang humiwalay ang mga rehiyon hanggang tuluyang nagkawatak-watak ang bansa. Ngayon, ang dating Yugoslavia ay nahati na sa pitong magkakaibang bansa: Slovenia, Croatia, Bosnia and Herzegovina, Serbia, Montenegro, North Macedonia at Kosovo. Isang bansa na dating sumaklaw sa halos buong Balkan, ngayon ay wala na sa mapa. Nabura ang pangalan ng Yugoslavia at naiwan ang alaala ng digmaan, sigalot at mga bansang patuloy pa ring naghihilom hanggang ngayon. Ang Czechoslovakia ay ipinanganak noong nineteen eighteen matapos ang pagbagsak ng Austro-Hungarian Empire sa dulo ng unang digmaang pandaigdig. Pinag-isa nito ang dalawang pangunahing grupo, ang mga Czech at Slovak, na parehong may malalim na kultura, wika at kasaysayan. Sa simula, naging isa ito sa mga pinakamaunlad na bansa sa gitnang Europa. Malakas ang industriya, edukado ang mamamayan at may matatag na demokratikong pamahalaan. Ngunit hindi nagtagal, sinalanta ito ng krisis. Noong nineteen thirty-eight, sapilitang isinuko ng Czechoslovakia ang rehiyong Sudetenland kay Hitler sa ilalim ng Munich Agreement. Sa sumunod na taon, sinakop ng Nazi Germany ang buong Czech lands habang ang Slovakia ay naging puppet state. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, napasakamay naman ito ng Soviet Union. Mula nineteen forty-eight, naging isang komunista at totalitaryong estado ang Czechoslovakia, ngunit hindi rin nagtagal ang katahimikan. Noong nineteen sixty-eight, sumiklab ang kilusang Prague Spring kung saan sinubukan ng mga lider na magdala ng reforma. Ngunit nilusob ito ng mga Soviet tank upang pigilan ang pagbabago. Pagdating ng nineteen eighty-nine, bumagsak ang komunismo sa Europa at nagtagumpay ang Velvet Revolution sa Czechoslovakia, isang mapayapang pag-aaklas na muling nagbalik ng demokrasya.
Ngunit may tensyon pa rin sa pagitan ng Czech at Slovak, bagamat mapayapa na pagkasunduan na hatiin ang bansa. Noong nineteen ninety-three, formal nang naghiwalay sa tinatawag na Velvet Divorce at isinilang ang dalawang bagong bansa, ang Czech Republic at Slovakia. Ngayon, wala na ang pangalang Czechoslovakia sa mapa. Ngunit ang alaala ng pagkakaisa at pagkabuo nito ay nananatili bilang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Europa. Noong unang panahon, ang Prussia ay isang maliit na estado sa hilagang silangang Europa, sa bahagi ng kasalukuyang Poland at Germany. Pero sa pagdaan ng panahon, lumaki ito at naging isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa buong kontinente. Isa sa mga pinakakilalang pinuno ng Prussia ay si Frederick the Great, na namuno noong seventeen hundreds. Sa ilalim niya, naging kilala ang Prussia sa mahigpit na disiplina, mahusay na hukbo at matatag na pamahalaan. Habang ang ibang hari ay abala sa karangyaan, ang mga hari ng Prussia ay abala sa pagpapalakas ng estado at militar. Pagsapit ng ikalabing siyam na siglo, ginamit ng Prussia ang kanyang lakas para pag-isahin ang maliliit na estado ng mga Aleman. Pinangunahan ito ni Otto von Bismarck, isang matalinong lider na ginamit ang giyera, diplomasya at panlilinlang para maabot ang layunin, ang pagkakaisa ng Germany. Noong eighteen seventy-one, pagkatapos ng digmaan laban sa France, naitatag ang German Empire at ang hari ng Prussia na si Wilhelm the First ang naging unang emperor ng United Germany. Ang Prussia na dating simpleng kaharian ang naging pundasyon ng modernong Germany. Ngunit hindi nagtagal ang pangalan ng Prussia. Matapos matalo ang Germany sa World War One at lalo na pagkatapos ng World War Two, tuluyang binuwag ng Allies ang estado ng Prussia noong nineteen forty-seven. Itinuturing kasi ito ng mga bansang nanalo sa digmaan na simbolo ng militarismo at agresyon. Ngayon, wala nang bansang Prussia sa mapa, pero ang mga institusyon, ideya at disiplina nito mula sa edukasyon hanggang sa militar ay naging bahagi ng pagkakakilanlan ng Germany hanggang sa kasalukuyan. Isang bansang nawala sa pangalan pero hindi sa impluwensya. Noong unang bahagi ng eighteen hundreds, ang rehiyon ng Texas ay bahagi pa ng Mexico. Ngunit dumami ang mga Amerikanong naninirahan doon at unti-unting tumindi ang tensyon sa pagitan ng mga settler at ng gobyernong Meksikano. Noong eighteen thirty-six, sumiklab ang Texas Revolution. Isa sa pinakamalalang labanan ay ang Battle of the Alamo, kung saan nilabanan ng mga Texan ang libu-libong sundalong Meksikano. Sa kabila ng pagkatalo sa Alamo, nagtagumpay ang mga Texan sa bandang huli sa Battle of San Jacinto, kung saan nahuli nila si General Santa Anna.
Dahil dito, idineklara ng Texas ang kalayaan nito mula sa Mexico at ipinanganak ang Republic of Texas, isang malayang bansa na may sarili nitong presidente, pera at hukbo. Si Sam Houston, bayani ng rebolusyon, ang naging unang pangulo. Ngunit bilang isang bagong bansa, nahirapan ang Texas. May banta pa rin ng pananakop mula sa Mexico at hirap silang patatagin ang ekonomiya. Bukod dito, marami sa mga tao roon ang gusto ring maging bahagi ng United States. Pagkatapos ng siyam na taon bilang isang malayang republika, pumayag ang Texas na maging bahagi ng U S noong eighteen forty-five. Dahil dito nagalit ang Mexico at humantong ito sa Mexican-American War. Ngayon, ang Republic of Texas ay isa na lamang bahagi ng kasaysayan. Ngunit sa maikling panahon ng kalayaan nito, naipakita ng mga tao roon ang kanilang tapang at kagustuhang pamahalaan ang sarili. At kahit isa na lamang itong estado ng Amerika ngayon, ang bansang Texas ay nananatili sa alaala ng mga Texan bilang isang panahong sila'y naging ganap na malaya. Ang Tibet na matatagpuan sa tuktok ng mundo sa paanan ng Himalayas ay may mahaba at kakaibang kasaysayan. Noon pang seventh century, umusbong ang Tibetan Empire sa ilalim ni Songtsen Gampo, isang makapangyarihang hari na nagdala ng Budismo at diplomatikong relasyon sa China at India. Sa kasagsagan nito, sinakop ng Tibet ang mga bahagi ng China, Nepal at iba pang rehiyon sa Asya. Ngunit nang humina ang imperyo, bumalik ito sa pagiging malalayang kaharian na pinamumunuan ng mga lama, mga espiritual na pinuno sa Budismo. Mula nineteen thirteen hanggang nineteen fifty, naging de facto independent ang Tibet. Bagamat walang malawak na pagkilala sa buong mundo, may sarili silang pamahalaan, watawat, pera at hukbo. Pinamunuan ito ng fourteenth Dalai Lama, ang kanilang espiritual at pampulitikang leader. Ngunit noong nineteen fifty, sinakop ng People's Republic of China ang Tibet. Tinawag ito ng China na Peaceful Liberation, pero para sa mga Tibetan, ito ay pananakop. Lumaganap ang pag-aalsa noong nineteen fifty-nine, ngunit nasupil ito at tumakas ang Dalai Lama patungong India, kung saan nanatili siya bilang leader ng gobyerno sa exile. Simula noon, naging bahagi na ng China ang Tibet bilang isang autonomous region. Ngunit maraming ulat ng paglabag sa karapatang pantao, pagsupil sa relihiyon at pagkawala ng kultura ng mga Tibetan. Ngayon, ang kalayaan ng Tibet ay isang kontrobersyal na issue sa daigdig. Para sa China, ito'y lehitimong teritoryo. Para sa marami, ito'y isang bansang nabura sa mapa na patuloy na lumalaban hindi gamit ang armas, kundi sa panalangin, kultura at alaala.
Matapos makalaya ang maraming bahagi ng South America mula sa mga mananakop na Kastila, isang bagong bansa ang isinilang, ang Gran Colombia. Isa itong makapangyarihang ideya ni Simon Bolivar, isang rebolusyonaryong leader na gustong pag-isahin ang mga bansang katatapos lang lumaya. Itinatag ang Gran Colombia noong eighteen nineteen at binubuo ito ng mga bansang Colombia, Venezuela, Ecuador at Panama. Layunin nito ang magkaroon ng isang malakas at nagkakaisang bansa na kayang tumayo laban sa mga banyagang banta at panibagong pananakop. Si Bolivar ang naging presidente ng Gran Colombia. Tinawag siyang The Liberator dahil sa kanyang papel sa pagpapalaya ng maraming bansa sa Latin America. Para sa kanya, ang pagkakaisa ay susi sa tunay na kalayaan. Ngunit hindi naging madali ang panaginip na ito. Iba-iba ang kultura, interes at pananaw ng mga tao sa bawat rehiyon. Maraming hindi sumang-ayon sa pamumuno ni Bolivar at nagkaroon ng mga rebelde at kaguluhan sa loob mismo ng bansa. Pagsapit ng eighteen thirty, bumagsak ang Gran Colombia. Naghiwalay ang mga bansa at tuluyan ng nabura sa mapa ang pangalan ng Gran Colombia. Sa parehong taon, namatay si Bolivar. Bigo, pagod at nadurog ang pangarap na pagkakaisa. Ngunit kahit nawala sa mapa ang Gran Colombia, nanatili ang ideya nito bilang simbolo ng pagkakaisa at kalayaan sa kasaysayan ng Latin America. Hanggang ngayon, ang pangalan ni Bolivar ay ginagalang at marami pa ring bansa ang gumagamit ng kanyang pangalan tulad ng Bolivia at ang lungsod ng Bogota sa Colombia na dating kabisera ng Gran Colombia. Ito ang kwento ng ilang mga bansang nabura sa mapa, mga bansa at imperyo na minsang namayagpag, nagkaroon ng sariling watawat, gobyerno at pangarap. Ngunit sa kalaunan ay nawala. Marami pang mga bansa ang hindi naisama sa episode na ito, gaya ng Sultanate of Sulu na minsang namayani sa katimugang bahagi ng Pilipinas, ang Confederate States of America na nabuhay sa gitna ng digmaang sibil, at ang Ottoman Empire na minsang sumaklaw sa tatlong kontinente at bumagsak lang noong ikadalawampung siglo. Bawat isa ay may sariling kwento, alaala at aral na maaaring matutunan, kaya mahalaga ang pag-aaral ng kasaysayan upang kilalanin ang mga nawala at mas maunawaan kung bakit sila nawala. Ang mundo ay patuloy na umiikot. Ang mga hangganan ay nagbabago. At sa gitna ng lahat ng ito, ang kasaysayan ng ating gabay. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang makasaysayang video. At kung gusto nyo ng part two, ay i-comment lang ito sa ibaba.